Andito na ako sa bahay. Pababa na tayo. Kasi nga, para magampanan na natin ang trabaho natin dito sa bahay. Dumating na kami. At time check dito ay twelve twenty-three na ng tanghali. Ayan.
I believe I can fly.
Dito na tayo sa kusina. Binigyan tayo ng aming tagaluto ng watermelon.
So, na walang lasa.
Gamot sa uhaw. Tikman natin kung may lasa. Ito yung kasama nung last Friday eh. Ayan, may tumatawag.
Baka si Romeo. Tawagan mo siguro. Nasaan yun?
O, di ba tumakbo siya pero hindi niya alam kung saan niya sasagutin. Yung intercom, day. Matamis na siya, hindi na siya kagaya nung nakaraan.
Dagdagan mo ba?
Hindi, tama. Ito na lang yata.
Ay? Bakit? <laughs>
Dito ka.
Sama, sama naman ako yan kasi hindi niya makuha. Taas. Diba? Diba, diba? Diba ako? Hmm. Asan ang mahal? Agoy.
Hmm?
Ang mahal.
five K G, seven hundred seventy-five fils.
Mahal pala to. Hmm.
Samantalang dyan sa Mindanao, tinatapon ng pag walang ano.
Ang sarap.
Oink-oink lang ang kumakain pag oversize na.
Pag buntis ka, ma- ma- maganda to.
Hmm.
Mm. Pag malaki yung tiyan mo, tapos hindi ka makaihi-ihi, tuboy. Mm.
Masaya yung mga amo dito. Kaya ngayon kasi, yung mga katulong dito, apat na ang mata.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Okay.
Ayaw kong kumain dito paggabi.
Bakit?
Magpunta ako sa C R.
Ha?
Magpunta ako sa C R.
Ihi ka ng ihi? Ano?
Magbawas.
Ah, ba makakabawas to?
Mm.
Hmm, sa'yo na yan. Hmm. Matamis na siya, oy!
Mamaya may alis na rin siya kasi susundo sila ng, ng alaga niya. Magsalita ka naman dyan.
Anong sabihin ko? Kanina yung bata. Umaga.
Mm.
Ito yung dinadaanan ko. Sabi sa nanay. Kailan pa? Kailan pa? Sabi yung nanay niya. <laughs> Bakit? Sabi niya sa nanay niya. Boss ka ba? Sabi niya sa nanay niya. Hindi ba nito ang model, sabi niya sa nanay niya.
Ito na lang yung tira sa kanya. Kinuha ko pa lahat. Wala na.
No.
Yung kay tagaluto.
Bakit ano sinabi mo?
Sabi niya ito, sabi ko, sige, kunin ko na lang, dalhin ko sa taas.
Hmm. Kumain na siya.
Mm.
Tignan mo, kahit hindi ka uminom ng tubig, nakakabusog. Busog pa more.
Kain pa more. Pero hindi pa natin ito mahugasan kay walang tubig.
Tubig!
Tubig, tubig, nasan ka na, tubig?
Uwi ka na! Nahihilo na.
Kaya saglit ang magawa ito. Maglilinis muna tayo dito sa sala kasi dito nag ano, stay yung mga amo. Ayan, maglilinis muna tayo. Kasi maraming mga maliliit na particles ng pagkain. Lilinisan ko muna. Ayan o. Kita nyo ba? Ayan o.
Basta, wawalisan natin yan. Walis na lang kasi bukas magpapasada din ng machine dito. Walisin ko muna. Kagaya niyan, o, tingnan niyo. Baka makita ng mga amo yan mamaya. Dumating yung order ng aking mga amo. At ito na sila. Ayan. Papakainin ko muna sila. Hindi kasi nakain yung mga amo ko sa bahay.
I believe I can fly.
Yung aking mga amo, ngayon ay dahil may nakita akong mga kalat doon sa second floor. Kukunin natin. Dahil ginamit natin ang ating initiative. Hindi na kailangan utusan. Tatapon natin to. At huhugasan natin to ano. Gusto tayong magwalis. Yun ay magmamap na tayo. Yan yung ating map. Kailangan ibabad sa Clorox. Magmamap muna ako. Kagalaw ngayon dahil walang tubig. At ang binabantayan namin ay ang gripo. Tingnan niyo. Ganyan palang kalakas yung tulo ng tubig. Kasi nga ina- inaayos pa nila ang importansya ng tubig. Hindi ka makakagawa ng kahit anong gusto mong gawin kung walang tubig. Eh, ilukan ng madaldal. Nakatingga yung aming hugasan doon. Dahil walang tubig. Wala yung mga amo ko dito dahil wala kaming tubig. Sana all. Ito ay ang ho- homemade ice cream.
Kunti lang po.
Ginawa ni Ilocanang Madaldal. Ang tigas. Dahil galing sa freezer.
Chicken breast.
Ayan. Dahil matigas.
May seven up pa?
Ito. Meron pa yata. Mantiniran tayo ng gamay.
Hmm? Kunti na lang. Banana. Chicken. Banana.
Tapos, lagyan natin ng ice cream.
Uy, ang sarap kaya niya. Yan oh, ang masarap oh.
Saan?
Yung burger, ano ba? Gawin mong burger.
Sige, okay na ito. Katigas.
College ako, yan yung snack ko lagi eh.
Ay.
Vegetables, eggs, ano pa ba? Corn, meron na.
Zara Horra. Horra.
Ice cream with toast. Buhay probinsya, ganito, di ba? Ganito yung sa province. Hmm. Tapos tupiin, lalo na pag may birthday. Sarap.